Nang gabing iyon, bagamat wala siyang karapatang pumunta sa bahay ko, pumunta si Catherine sa aming bahay upang sunduin ang aming mga anak at ihatid sa isang kaibigan para sa isang sleepover. Nagpalipas ako ng gabi sa isang kaibigan hanggang alas 11 ng gabi. Pagkatapos ay umuwi na ako para matulog. Habang natutulog ako, umupo si Catherine sa harap ng TV. Naligo at pinilit akong makipagtalik. Bumalik ako sa pagtulog pagkatapos at habang natutulog ay sinaksak ako ni Catherine ng 47 saksak. Sinusubukan kong makatakas, ngunit hinabol niya ako sa buong bahay at namatay ako pagkaraan ng ilang minuto pagkatapos na makalabas ng bahay. Ilang oras pagkatapos ng aking kamatayan, ibinitin ni Catherine ang aking balat at pinakuluan ang aking ulo at iba pang bahagi ng aking katawan sa isang kaldero na may kasamang patatas at gulay. Pagkatapos ay inihanda niya ang mesa upang ihain ang aking laman sa sarili kong mga anak. Nag-iwan din siya ng isang sulat na nag-aakusa sa akin ng panggagahasa sa aking mga anak, bagaman ito ay hindi totoo. Nang maglaon, nagtangkang magpakamatay si Catherine pero natagpuan siyang buhay na nakahandusay sa sahig ng mga pulis. Sa kanyang paglilitis noong Oktubre 15, 2001, umamin si Catherine sa krimen na ginawa niya. Sa wakas ay nasentensiyahan siya ng habambuhay na pagkakakulong ng walang parol. Siya ang unang babaeng Australian sa kasaysayan na nakatanggap ng parusa na ito. Nagustuhan mo ba ang aking kwento? Marami pang kwento katulad ng akin. I-like lang ang video ko at i-follow ako para updated ka sa mga bagong kwento.